Hello! Good afternoon, good evening. Good evening na kasi what time is it? It's 7 o'clock something na. Kararating ko lang galing sa work. Actually, galing pala kami sa ano, sa bar. <laughs> Nag-ano kami, nag-coffee. Sa coffee ano, tawag nito? Shop. <laughs> Charot. Guys, look. May bago akong ano, tetestingin namin to. May bago kaming gadgets.
Kasi nakita namin sa pinsan namin sa
Oo, kasi kung mga itong pinsan ko nung nagpumunta kami ng London, nakita namin to sa kanila. Although nakikita ko na kasi ito dito. Kaso nga lang, itong mga anak ko ay praning. Praning po. Ayaw ho nilang uminom dito dahil alam nilang galing sa grifo. Although, yung aming tubig naman dito, ito sa place namin ha, kahit doon sa old house namin, masarap talaga. Kasi yung wala siyang, ano, yung wala siyang aftertaste or wala siyang lasa na, kumbaga, di ba may ibang ano, may ibang mga tubig talaga na may ano, may tawag nito, may lasa na kakaiba. Itong sa amin dito, kahit mag-direct ka galing sa faucet namin, wala talaga. Minsan pag may nabibili pa nga kami minsan na mineral water na mas may iba, may lasa talaga siya, iba yung lasa. Mas masarap pa yung nasa grifo namin kaysa yung nabibili sa ano, sa mga garafa. Ngayon, nag-ano kami mag-asawa <laughs> kanina pagkatapos na pagkasundo niya sa akin galing sa work. Dumaan na naman kami doon sa ano, sa store na palagi kong dinadaanan na mga bilihan ng mga gadgets sa ano, sa kitchen. Ngayon, nakakita na naman ako ng ganito, guys. Actually, kinausap na namin yung dalawa naming anak dito. Sabi namin, bibili tayo ng ganito. Ayaw talaga nila. Sabi namin, papatikmin namin sila na same lang yon. Ayun o, Brita. Yung Brita. Crystal siya. Ito. <laughs> Ay, itra-try namin kung talagang ano, okay siya. Tapos napapalitan yung kanyang filter. Itong ano, ito. Tapos meron din pala siyang detector once na kung okay ang kanyang water. Ayan o, may ano siya dito, parang may ilaw siya dyan, nag-green. Pag green daw, sabi nila ng ganon, is bien, is okay. So, itra-try namin to na yung tubig na to ay galing sa faucet. Magtra-try kami muna mag-asawa. Pero hindi naman nakakalason yung tubig namin dyan, di ba? Hindi naman. Pero as in, masarap siya. Kahit direct namin siyang i-ano, tawag nito, inom. Then, ito, may dalawang klase siya. Itong nakuha namin is 2.5 liter.
Wait. Then, may isa ho niya to na yung isa ay plastic, yung parang fiber. Ito namang nakuha namin ay crystal. Kasi mas maganda talaga pag crystal. Kaya konting ingat lang. Pag mabagsak ito, goodbye. <laughs> Hey! So, paano ba to? Oy, cariño, mira. Hindi ko magbuksan. Por favor, ven aquí.
Ba't ka mag-unbox na di mo alam buksan?
<laughs> Nag-unbox daw ako na hindi ko alam buksan. Como ba? Ahora sí. Spoiled. Then, ayun na nga guys. Ito nga yun. Nagpa-demo ako nito doon. So, I hope na itong aking bagets, itong aking dalawang bagets dito ay maano nila. OMG, baka mabasag to, por favor. Wala ang aking 60 euro. 60 euro tong bili namin. Itong ito. May mura siya na 30 plus lang or yeah, 40 plus. 30-30 pala. Pero fiber siya, yung fiberglass siya. Ay, fiber plastic siya. Ay! Ay, muntik na! <laughs> Muntik na. Ayun. Ayun siya. Ayan. So, sabi ko doon sa tindahan, ito ba ay hindi ba siya cuesta mucho? Ayan. Crystal siya. Nagustuhan ko kasi round. Parang yung normal na pitchel lang. Ayan o. Normal na pitchel lang. Tapos, ayan na nga. Huhugasan ko kasi siya ngayon. Magtara-try kami kung talaga. Kasi masarap naman talaga yung tubig namin. Or may kakaiba. Magte-taste muna ako ng ano, ng direct sa faucet. Tapos, titestingan ko yung ito, yung na-filter na niya, kung same talaga ang kanyang ano, lasa. So, ang sabi niya, nakakatakot to guys. <laughs> Kasi crystal, kasi pag matili po nito, wala na yung 60 euro ko. Then, ito nga, ito daw ito. Ayan. Kasi ano siya, oh, OMG. Look. Ito. Tapos dito natin ilalagay. But huhugasan ko muna siya guys. Ha? Lilinisan ko muna siya. So, let's see. So, ayun na nga guys. Nahugasan ko na siya. Hindi ko na siya drinay ng kahit na ano ng cloth or whatever. Yung nung ano, kung yung paper towel. As is ko siyang ginanito siya. Hinugasan ko siya yung running water na hot. Tapos, ito din. Ayan. Hindi ko na siya hinugasan ng ano kasi para hindi siya magkaroon ng mga himulmol sa loob. Then, ayan o. Running water lang siya. And sinabunan ko siya. Ayan. So, then ilalagay natin i-attach dito. Hindi ko alam kung paano to. Kung itong may ganyan ba talaga siya. Ganyan. Ayan. So, ilalagay ko siya sa trapong ganito. Pag ganyan, para hindi siya madumihan na. Ganyan. Ayan. Tapos, i-gaganon ko siya. Then, Itong ating filtro. Ito yung filter na ilalagay natin dito. Although dati may ano kami, yung ano to? Dispenser. Eh, nagsarili na ang aking anak, ayaw na nila. So, ayan. Ayaw din ako kasi maano naman yun. Ilan lang kami, hindi rin mauubos. So, ayan yung kanyang filter, guys. Ayan. So, iyan ang ipapasok natin dito. Ayan, oh, may ganyan siya. Then, meron din siyang tube doon sa baba. Then, pasok natin siya ng paganyan. Ayan, clock. Ang sabi nung ano, monthly daw to. Pero, ano, depende. Kung malakas kayo uminom ng tubig. Then, meron siyang ano, yung parang ilaw. Attach. Ilalagay natin siya dito. Ito yung kanyang ano, detector na ang tubig ay ano, okay na inumin. Wala tayong ilaw. Wala akong ilaw. Yung ilaw natin, yung ilaw lang namin dito. So, that's it. Ganyan. So, titingnan natin ang ganire. I don't know how to put it, this one. Actually, pagod ako, galing ako sa trabaho eh. So, ayan na nga. Ito na nga oh. Yung kanyang light. Ilalagay natin siya dito. Pag ganyan si, ayun. Clock lang. Ang bilis. Ang bilis ng kanyang pag... Ay, putik na malaki. Ganyan lang siguro din i-ano mo siya. Ganyan. Tapos ilalak mo. Ayan. Ayan na oh siya.
Sigurado ka, baka matanggal yan.
No. Ayan oh. Ayun oh, naka-ano dito sabi niya, iga-isgis mo siya, ipagapaganyan mo siya.
Sige, tanggalin mo nga.
Tapos ganyan ang pag ano. Ayun, di ba?
Saan yung baterya niya?
Nandun sa loob, dito. So, ganyan lang siya, guys. I-clock-clock mo lang siya ng ganyan, then papaikutin mo siya para malak. Mailalak siya. Then, lalagyan natin ng running water doon. Ay, nanggaling, nandito na yung filtro.
Lagyan mo muna yung filtro.
Nasa loob na yung filtro.
Ganyan lang.
Ayan o guys, nandyan na yung filtro. Ayan, nilagay ko na.
Filter.
So, ayan na yung filter.
Mahal din ang filter niyan eh.
Nandyan na sa loob. Mahal ang filter niya. Eh. May nakita kami doon, 6 pieces is 30 something, almost 40. Then, ito naman ay 59.95 sa 60 euro. So, okay lang yun. Kasi kaysa nagbibitbit pa kami papunta rito sa bahay. But, mamaya itratry ko siya ha. Tara lang, kukuha ko ng tubig.
Masarap ang tubig.
So, ayun na nga guys. Naglagay ako dito sa pitchel na ng tubig na galing ng grifo. Then, meron din ako dito sa baso na galing doon sa grifo. Titikman ko siya kung ano yung lasa. Then, kukuha tayo dito mamaya kung ano yung difference. Kung talagang hindi charot-charot to ha.
May ilaw na.
Wala pa, hindi ko naman tinakpan. Ay, wait. <laughs> Hindi ko pala tinakpan. Ano ba yon? Ganyan. So, yan. Nakalak na siya. Wala namang ilaw.
Wait, baka pag ano na siya, baka pag yung tawag nito, pag yung puno na siya, saka siya mag-iilaw siya.
Hindi. Baka hindi na yon yung ilaw niya.
Then, titikman ko to guys, yung galing ano, galing grifo, i-check ko siya. Pero masarap talagang aming ano dito, tubig. Medyo parang maalat-alat. Tikman mo nga pa. Halika.
Malat-alat.
Tingnan mo yung direct. Ito yung direct.
Anong itong direct?
Yan yung direct sa grifo.
Masarap naman.
Kaya nga, pero may iba yung ano, kaysa yung nabibili natin, di ba?
Direct masarap.
Masarap, masarap din siya.
Mm.
Para hindi lang akong mamatay. <laughs>
Parang may dumidikit sa dila.
Pinatikim ko siya para dalawa kaming madeds. <laughs> Charot. So, ayun na nga. Puno na siya. Twice ko siyang kinargahan <laughs> para tumaas na yung kanyang water level niya dito. Then, testing na nga natin ang kanyang water. Yung kanina sabi ko yung tinake natin na direct sa grifo. Tapos ito yung na-filter na. Oo nga. Iba nga ang lasa. Iba nga.
Mas masarap na.
<laughs> Mas masarap na nga. Smart talaga si Brita. Napaka-smart. O, kumuha ka doon ng galing grifo.
Puta na. Tama na ah. Meron na yan.
Ayaw nang sumunod.
Pero ayaw.
<laughs> Masarap nga. Eh, kesa yung galing sa grifo kanina direct. Iba nga, kukuha pa nga ulit ako doon. So, yun na nga guys. Napaka-smart din talaga ni Brita. <laughs> Totoo. Kasi ito, nag-try ulit ako. Kasi kanina, konti lang ang inano kong ininom ko kasi shinare ko doon sa husband ko. Tapos ito naman, kumuha ako ulit para ma-try ko ulit yung difference nito. Nitong galing dito kay Brita, saka yung ano, yung tawag nito, yung galing sa running water. Medyo may, itong dito hindi ko alam. Kasi yung doon sa bahay namin sa kabila, as in kahit dumirekta kang uminom, as in masarap talaga yung tubig, wala siyang, dito, itong dito sa bahay namin na isa, ito dito, medyo may ano siya, may parang salty siya. Salty siya. Kaya ayaw ng mga anak ko. Pero dito masarap na. Kaya pala sila nagtataka sila bakit kami nagpapadeliver ng tubig. Kasi meron nga kaming, ano, meron kaming tawag nito?
Water dispenser. May nagde-deliver lang dito ng tubig. E kung aapat na lang naman kami dito, hindi namin kayang ubusin ang 7 galon na malalaki. So, hindi na kaya. Sabi ko, kaya bibili-bili na lang kami. Tapos ngayon, nag-experiment kami ni husband, kahit kami dalawa na lang iinom dito. Ah, ewan ko kung hanggang kailan kami <laughs> dito iinom. <laughs> So, that's it. Thank you for watching. Babush! Hindi kasi ako nagluto ngayon actually guys, kasi may ulam pa pala kami. Sabi ko mag-vlog sana ako ngayon ng pagkain namin ngayong gabi. So, marami pa naman kaming ulam. So, next time again. So, tomorrow. Bye! Thank you for watching.